Yo, isang mapagpalang tanghali sa atin lahat, mga ka-idol. So, napadaan ako dito sa may Binondo, yung pinakasikat na tulay. So habang napadaan ako, so napatigil ako dahil namangha ako sa laki ng siomai nila. Ayan o. Pero dahil sa nagtitinda sa mag-asawa na ito. So, ayan. Ayan o. 10 piso lang, ka-idol. So, plus may kanin, so 35 lang. Sulit na, plus may gulaman na. Ayan o. Shout out ko ba? Yan. Ayan. Dito lang yan, mga ka-idol, sa may Binondo Bridge na bagong tulay. So karamihan dito ay maraming estudyante nagtatambay. At madalas may mga activity, so malakas ang merienda. So kayo mga ka-idol, mga rider, mga Grab dyan, mga kapwa ko angkas dyan. So pag nakadaan kayo dito sa may Binondo Bridge, puntahan lang ni si Kuya dito. Ang lalaki ng siomai nila, promise. Ayan o. Yan mga ka-idol. O, ayan. Sa totoo lang ta, idol, short ako sa pera, pero bagamat nilibre niya ako nila idol ng gulaman. So, kasi ako rin minsan tumutulong. So, yun pala. So, tinutulungan din pala ako nila, mga ka-idol. Ayan. Yan sa mag-asawa na yan. Napakabuti nila, okay? Mga ka-idol, lalaki ng siomai nila, oh. Oh. Yan sa mag-asawa na yan. Kaya napatigil ako dahil sa aking paglalakbay, ano. So, nilibre nila ako ng gulaman. So, napakabuti ng mag-asawa. So, mga kapwa ko mga naghanap buhay dyan sa daan, yung kapwa ko kagulong, Angkas Joyride Move It. Pag napadaan kayo dito sa may Binondo Bridge. Yan. Try puntahan nyo lang dito yung mag-asawa na ito. Yan. Pag short ka sa pera, sila nang bahala, mga ka-idol. Ayan, oh. Okay? Marunong sila umunawa kung short ang pera mo ba, ang importante sa kanila mabenta lang. So kaya napakabuti ng mag-asawa na ito, mga ka-idol. O, so yun lang mga ka-idol. So ingat po tayo sa sama tayo na roon. So God bless po sa atin lahat. So magandang tanghali, kain po tayo mga ka-idol. Ayan. Siomai pa lang, mapawaw ka na. Bossing, yan. Shout out sa mag-asawa na yan, dalawa. Madam. Shout out dyan sa lahat ng mga vendors na, okay mga ka-idol. Thank you at maraming salamat. God bless po.
Kain ka na lang. Ito.
Yan mga ka-idol.